Sinabi ng China na nangako umano ang Pilipinas na hahatakin nito ang B R P Sierra Madre
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na ipinadala umano ng Japanese government ang isa sa pinakamalaking barko ng Japan Coast Guard na Shikishima Class Patrol Vessel sa West Philippine Sea, partikular na sa Ayungin Shoal. Sinabi ng Defense Minister ng Japan na si Yasukazu Hamada na kailangan nilang magpadala ng barko sa West Philippine Sea upang tulungan ang Pilipinas sa pagprotekta sa B R P Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng ilang mga eksperto na layon umano ng Japan na mapigilan ang binabalak ng China na persang alisin ang B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal at ayon sa Japan Coast Guard, nasasamahan nila ang mga barko ng Pilipinas sa pagpapatrolya sa nasabing lugar. Ito ay matapos sinabi ng China na nangako umano ang Pilipinas na hahatakin nito ang B R P Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal. Sinabi ng Foreign Ministry ng China na ilang beses na umanong nangako ang Philippine government na alisin nila ang nasabing warship, ngunit hanggang ngayon ang Pilipinas ay hindi pa rin kumikilos. Sinabi sa pahayag ng China na noong nineteen ninety-nine, nagpadala ang Pilipinas ng isang military vessel at sadya nitong isinadsad ang barko sa Ayungin Shoal upang ilegal na baguhin ang status quo sa lugar. Agad umanong gumawa ng mga seryosong hakbang ang China at patuloy na nagdemand sa Pilipinas na alisin ang nasabing barko. Sinabi nito na ilang beses na umanong nangako ang Pilipinas na hahatakin nito ang B R P Sierra Madre, ngunit hanggang ngayon ang bansa ay hindi pa rin kumikilos. Hinangad din umano ng Pilipinas na i-overhaul ang nasabing vessel upang permanenteng sakupin ang Ayungin.
Nagbigay din ng pahayag ang Foreign Ministry ng China tungkol sa nangyaring insidente sa Ayungin na kung saan binomba ng Coast Guard nito ng water cannon ang isang supply ship ng Pilipinas na nagdadala sana ng supply para sa mga sundalo nito na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. Iginihit ng komunistang bansa na nangyari umano ang insidente dahil binaliwala ng mga barko ng Philippine Coast Guard ang paulit-ulit na babala ng China at sinabi na wala umanong karapatan ng Philippine Coast Guard na lumapit sa lugar. Sinabi sa kanilang pahayag na nagpadala ang Pilipinas ng dalawang barko at ilegal na pumasok ang mga ito sa kanilang karagatan malapit sa Renai Jiao o Ayungin Shoal upang maghatid ng mga construction materials na gagamitin sa pagkumpuni sa B R P Sierra Madre. Ang mga naturang aksyon ay isa umanong paglabag sa soberanya ng Beijing at Deklarasyon on the Conduct of Party sa South China Sea. Agad umanong pinahinto ng mga barko ng Chinese Coast Guard ang mga Philippine vessel alinsunod sa batas ng China.
Samantala sa ibang mga ulat,
Nagpaputok umano ng warning shot ang isang U S Navy Arleigh Burke class guided missile destroyer laban sa mga Chinese fishing vessel na nagkukumpulan malapit sa Pag-asa Island noong mga nakaraang araw. Dineploy ng U S Navy ang U S S Milius sa West Philippine Sea upang magsagawa ng Freedom of Navigation Operation at tulungan ang Philippine Coast Guard na bantayan at protektahan ang mga teritoryong pagmamay-ari ng Pilipinas. Nang tumungo ang nasabing warship malapit sa Pag-asa Island, agad umanong hinarang ito ng ilang mga Chinese fishing vessel upang hindi makalapit sa nasabing isla, ngunit nagulat ang mga Chinese nang bigla umanong nagpaputok ng warning shot ang U S S Milius. Sinabi sa report ng U S Navy na dahil umano sa sobrang takot ng mga Chinese, agad na nagsiyalisan ang mga ito at lumayo sa Pag-asa Island at idinagdag nito na ilegal at delikado umano ang ginawang pangharang ng Chinese militia sa kanilang warship.
Iniulat naman ito matapos mangako ang gobyerno ng Estados Unidos na ituloy ang pinaplanong investment nito sa ekonomiya ng Pilipinas, kabilang ang mga social economic programs sa mga komunidad na kung saan matatagpuan ang mga site ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na nangako umano ang gobyerno ng Estados Unidos sa ginawa nilang ministerial dialogue sa Washington D C na kung saan ay dinaluhan ng mga defense at foreign minister ng Pilipinas at Amerika. Dagdag ni Teodoro na nangako ang Estados Unidos na maglaan ng isang daang milyong dolyar para sa modernization ng Armed Forces of the Philippines at gagamitin ang pondo sa pagbili ng mga humanitarian assistance at disaster relief, medium lift helicopter para sa disaster response at non-combat operation ng sandatahang lakas. Nagpasya din ang Estados Unidos na taasan at dagdagan ang pondo para sa development ng mga EDCA site mula sa eighty-two million dollars hanggang sa one hundred million dollars o may katumbas na five point five billion pesos, at dahil dito magiging eleven billion pesos na ang kabuuang pondo para sa mga helicopter at mga EDCA project. Sinabi ni Teodoro ang iba't ibang mga proyekto sa mga EDCA site na ito na kung saan ay karamihan ay para sa warehousing at storage ng mga humanitarian assistance, ang disaster relief related na mga kagamitan ay inaasahan makokompleto sa huling bahagi ng taong ito. Ang mga kasalukuyang lokasyon ng mga military base para sa mga American troops sa ilalim ng EDCA ay kinabibilangan ng Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Lumbia Airport sa Cagayan de Oro, at Benito Ebuen Air Base sa Mactan, Cebu.